So mag-react po tayo doon sa mga nambabash sa BINI. Ang una, ang gusto kong sabihin, eh tuwang-tuwa ako doon sa ginawa nila sa airport. Yung nagsuot Jabbawockeez sila. Para po to clap back doon sa mga ilang nambabash doon sa kanilang pagsusuot ng face mask pag nasa airport. Sa panahon kasi ngayon, eh hindi pwede yung nagpapabully ka lang eh. Kahit celebrity ka, kahit ano ka pa man, hindi pwede yung hinahayaan mo <laughs> lang na inaalipusta ka sa social media nang wala kang gagawin. So yung paunti-unting mga clapback na ganyan, okay yan, okay yan. Wala naman silang ginagawang mali eh. Kumbaga pinagtitripan lang nila yung suot nila. So good job, BINI ha. So okay ako doon. Ito lang issue ko talaga, okay? Sino ba ang number one na nambabash ngayon sa BINI? At inaasar, hindi lang yung BINI, kundi yung mga fans nila at tinatawag na BINI kulto. <laughs> Okay? Ito po si Tio Moreno yung pangalan, okay? Siya yung number one na nakikipag-away. Nasa news pa nga eh, binabalita pa sa news. Eh, sa akin, ito ah, wala namang masama kung nagki-criticize ka nung mga celebrities, nagki-criticize ka nung suot nila o nung kumbaga karapatan natin yun, demokrasya tayo. So pagpatuloy lang niya yan, I am not stopping him. Okay, tuloy-tuloy lang niya, <laughs> i-bash niya yung BINI hanggang sa gusto niya, walang masama doon. Pero sa akin, merong pagka-hipokrito eh. May pagka-hipokrito lang yung kanyang pambabash dahil ang lakas niyang makatawag na kulto. 'Di ba? Tapos sineshare niya yung post kung saan sinasabi na, "Oy kayo mga BINI fans, huwag kayong maging toxic." Kumbaga tinuturuan nila yung mga fans ng BINI na huwag maging toxic, tinuturuan nila na huwag maging kulto, pero sila mismo, di ba? Ay, ewan ko ba itong mga DDS na to, <laughs> di ba? Sa akin, kung DDS ka, kung gusto mong makipagtoksikan sa online, karapatan mo yan. May free speech tayo. Okay? Tuloy mo din yan, Tio. Hindi kita pinipigilan din. Tsaka yung ito pa, sino pa itong isa? Meron pang isa eh. Ito, si Engineer JD ba to? Okay? Inaano, sinasabihan yung mga fans ng BINI, huwag kayong toxic. Huwag kayo, bakit? Kayo lang ang may karapatan maging toxic? Di ba? <laughs> Eh, kasi yan naman ang style nila eh. Pambubuli, pantotoxic, tapos pag lumalaban, biglang sasabihan ng ano, wag nga kayong toxic. Di ba? Sa akin lang, ulitin ko. O itong si Tio Moreno, yung mga kasama pa niya na DDS na nambabash sa BINI, 'Di ba? Ginagawa pang politika tong issue ng BINI, wala naman eh. Kahit mga DDS, loyalista, tsaka mga Kakampink, lahat merong mga BINI fans. So, wag nyo nang haluan ng politika. Lahat, kinakain kayo masyado ng politika eh. BINI tong pinag-uusapan <laughs> natin eh. Sa akin, walang masama kung gusto nyong mag-criticize ng mga celebrity. Mababaw lang yan eh. Celebrity lang pinag-uusapan natin eh. Hindi naman issue ng bayan yung pinag-uusapan natin eh. Pero, sana sa akin lang, di ba? Eh, may pagka-hypocritical talaga. May pagka-hipokrito talaga. Yung sasabihin mo na yung magsasalita ng wag kang toxic, magsasalita ng wag kang kulto, magsasalita ng, kumbaga, ang sinasabi nga dyan, practice what you preach. Ha? Practice what you preach. Yun lang naman kasi nagiging hipokrito yung labas. Eh, hindi ko sinasabing perpekto ako, hindi ko sinasabing ako, madalas din tayong makipagbardagulan sa social media. Madalas din tayong makipag-asaran sa social media. 'Di ba, lalo na pag eleksyon. Wala, hindi naman ako nagmamalinis dito, 'di ba? Gawain ko din yung pakikipagbardagulan na yan. Oh, pero awa ng Diyos, hindi naman ako kasing toxic nitong mga taong to. <laughs> Di ba? Hindi pa naman. Hindi pa naman tayo umaabot sa ganung punto. Ang punto ko lang, eh, itong BINI, eh, they are doing their best para magpaligaya, magpasaya. O tapos sinusubukan yung hilahin pababa. Diba? Anong utak yan? Anong utak yan, di ba? Diba? Kalalakin yung tao, pinapatulan nyo itong mga babae na, di ba? Wala akong pakialam kung anong orientation, kung anong ano, kung ano man ang ano, pero, di ba? Kalalakin yung tao. <laughs> Kalalakin yung tao, eh, nakikipag-away kayo dito sa mga fans ng BINI na mostly mga teenagers, mostly mga anong tawag sa inyo, di ba? Oh, pero anyway, nga, like I said, medyo may pagkahipokrito talaga yung pong ginagawang ganyan. I said, marami akong kaibigan DDS. Kung gusto nilang suportahan sa politika, kung sinong gusto nilang suportahan, kung gusto nilang suportahan si Philip Salvador, kung gusto nilang suportahan si sino man, kung sinong Duterte man yan, kung sino mang ano. Sa akin, choice nila yan, hindi ko sila pipigilan. No? Eh, pero like I said, kapag yung BINI ang aatakihin nyo at sasabihin nyo ng mga ganyan, di ba? May pagkahipokrito lang. Yun lang, kung kino-call out nyo yung BINI, sa tingin nyo sa mga BINI, eh, nagiging, mga fans nila, nagiging toxic, nagiging, sino ba nagpauso ng toxic dito sa Pilipinas? Matanong ko kayo. Kasi naaalala ko, bago mag 2016, hindi naman ganito ka-toxic. Di ba? Naalala ko pa noon, nung panahon ni PNoy. Di ba? Merong mga kritiko sa gobyerno, may mga ano, pero hindi naman ganun ka-toxic sa social media eh. Sino ba nagpauso ng toxic sa social media?
'Di ba? Sino ba ang nagpa-normalize ng mga mura-mura na yan at ng mga ano na yan, di ba? O tapos ngayon magrereklamo kayo kasi ang toxic. Di ba? Like I said, practice what you preach. Yun lang naman yung mensahe ko. And itong BINI, bahala kayo. You can rant all you want, pero yung BINI, eh nagsisimula pa lang sumikat, di ba? Umiyak lang kayo ng umiyak. Di ba? The biggest revenge is success. Itong mga BINI, they are on their way sa kumbaga, todo success at todo yaman at todo todo big time itong mga to, and they will do that sa tamang paraan, sa malinis na paraan. Eh, yun lang naman ang sinasabi ko. So, sa akin lang, yun lang. Yun lang naman. Eh, go BINI. 'Di ba? Sana makakuha ako ng BINI card sa Jollibee. Saan ba nakakakuha nun? <laughs> Bye-bye, guys.